Suporta ni Marcos sa galit ng publiko, ngunit panawagan sa kapayapaan. Tumugon si Pangulong Marcos Jr. sa lumalalang protesta at galit ng publiko sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagkilala sa kanilang hinaing. Ngunit hinimok niyang maging mapayapa ang mga kilos protesta. Kasabay nito, nasa alert status ang pulisya at militar habang papalapit ang araw ng protesta. Ang pagsuporta sa karapatan ng mamamayan na magpuprotesta ay mahalaga sa demokratikong lipunan. Ngunit may panganib din ng kaguluhan kung hindi ito maayos na mapangasiwaan. Ang pahayag ni Marcos ay senyales na nais ng pamahalaan na may balanse sa pagitan ng paggalang sa opinyon ng publiko at pagpapanatili ng kaayusan. Inamin ni Pangulong Marcos ang galit at pagkabahala ng mga tao sa usapin ng katiwalian sa flood control projects. Pero mariing hiniling na maging mapayapa ang protesta.